If I wasn't president, I might be out in the streets with them. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. So, of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry because what's happening is not right. So, yes, express it. You come, you make your feelings known to these people and make them answerable for the wrongdoings that they have done. Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate. Just keep it peaceful. Kasi pagka hindi na peaceful, ay mahirap na yan. The police will have to do its duty to maintain peace and order. But to show that you are enraged, to show that you are angry, to show that you are disappointed, to show that you want justice, to show that you want fairness, what's wrong with that? I want to show that there is justice. I want to show that there is fairness. I want to hold these people accountable just like they do. So I don't blame them. I don't blame them. Not one bit.
Oh, kung hindi raw siya presidente, nandun din daw siya malamang doon sa mga nandyan sa labas, nasa kalye, nasa batasan, nasa kongreso, nasa Malacanang, nasa Mendiola. So, ini-encourage niya yung mga kababayan natin na lumabas kayo. Ayan, ipakita ninyo yung galit ninyo sa mga depunggal na mga ito. Ayan, ilabas ninyo yung inyong galit sa mga taong ito. Ngek-ngek mo, Marcos Jr. Hindi ako katulad ng mga alipores mo. Hindi ako katulad ng mga taga-suporta mo, no? Bobo yung mga taong sumusuporta at naniniwala sa iyo. Kasi ako, matalino akong tao, pilay nga lang, pero matalino ako. Very obvious, no? Kung babasahin natin mga kaibigan at iintindihin ng mas malalim, no? Iintindihin ng mas malalim itong naging pahayag na ito ng administrasyon, no, ng pahayag nito ni bangag ng pangulong ito, eh gusto niya kumbaga iligtas yung kanyang sarili. Huwag ako yung sisihin ninyo, huwag ako yung pagalitan ninyo. Itong mga ano na to, contractors na ito, itong mga kongresistang ito, si Martin Romualdez, etc. etc.
Yan po yung ibig sabihin noon kung iintindihin lamang ninyong mabuti. Inililigtas niya yung kanyang sarili sa galit, sa poot, at sa paninisi ng sambayanang Pilipino. Kaya nga sabi niya, kung ako ay hindi pangulo, ayan, marahil ay kasama nila ako. O, di ba? So, kayo guys, naiintindihan nyo ba ng mas malalim itong pahayag na yan ni Marcos Jr.? O, sige nga. O, so doon sa mga matatalino, tulungan ninyo ako guys na ipaliwanag ito sa mga depunggal na mga bobong taga-suporta po ni Marcos Jr. Eh gago, hindi na, Diyos ko po, ayoko na lang magsalita. Pero sa totoo lang, hindi ko kayang tanggapin yung ganyang pahayag. Dahil yan po ay panlilinlang. Panlilinlang yan. Kasi nasa kanya ang problema.